So yun mga bossing, bali magandang umaga sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Ba sila sir ng Naic Cavite, tropang Naic.
Nike, boss, Nike.
Boss, baka may babatiin na muna kayo or i-shout out.
Shoutout sa mga taga L T P dyan.
Sino ba?
Shout, shout out sa mga mekaniko dyan sa L T P.
Yan, boss.
Mga, mga, mga katrabaho.
Shoutout sa asawa ko nasa bahay.
Yan. So yun mga bossing, bali sila sir ay nag-walk-in dito sa atin. Ang nakursunadaan nila is itong, sir, papakita ko muna yung unit ah. So yun mga boss, bali ito yung nakursunadaan nila. Toyota Vios na two thousand four model. Ah... Uh, tawag dito, Robin kung tawagin mga bossing. Bali, presentable paint, origang plate mga bossing, buwang headlight. Ah, uh, yeah, makinis ang paint mga bossing. So, makakapalapad na goma niyan. Then, papakita ko sa inyo yung loob. Sobrang sariwa ng loob mga boss. Bali, all power, E-variant, manual transmission. Ang bango ng loob ah. So, yan, may ayan ang dashboard. Nakarehistro pa nga pala itong mga bossing. Ice cold aircon, walang kalampag. Napaka-smooth ng cambio pati clutch. So, yun. Bali, tatanungin natin tawad ni boss. Boss, okay na tayo one eighty-five, no?
Boss,
<laughs>
one seventy-five.
Patay ka.
Ano, baka pwede.
Lan, wala mo na sahod ngayong week. Oo. Oh.
Ba, bigay mo na, boss.
<laughs> Boss, bossing, gano'n nakatagal nagbabalak na bumili ng sasakyan?
Tagal na, pinag-ipunan ko to. Itong perang pa.
Ga ah, ipon talaga.
Ano, unti-unti ko to, boss eh. Kaya sabi ko, para yung mga ano ba, tagal, matagal. Mga ano na to. One year yata pinag-ipunan ko to.
One year, one year talaga.
Oo, one year, oh.
one seventy-five, parang nanghihina ako sa tawad nila, bossing. <laughs>
Tama na yun, boss. Sapat na yun.
Ano ba, legit followers?
Legit followers to, bossing.
Yan. Hindi, joke lang. <laughs> So yan mga bossing, bali one seventy-five ang tawad nila, boss. Di, di malaman kung may ibibigay na ba natin eh. one seventy-eight.
one seventy-five na.
Ah, si Missus
Ayan na, ayan na.
Patay na naman tayo sa mga commander na naman yung araw sa atin. Wala talaga tayo magawa pag mga commander eh. Lan! Lan, pinagtutulungan na ako dito nila, sir. <laughs> Ma'am, hindi na talaga madag hindi na talaga madadagdag eh. Hindi ka na talaga maawa siya naghanap buhay.
Mawa ka din sa amin.
<laughs> one seventy-five para sa Toyota Vios mga boss. one seventy-seven.
seventy-five na, boss.
May ano pa talaga, dagdag.
Huwag ka na magalit sa akin, ma'am. <laughs>
Hindi na, bigay mo na one seventy-five para...
Matutuwa ba kayo pag binigay ko ng one seventy-five?
Siyempre.
Tuwang tuwa.
<laughs> Siyempre naman.
Mga palakpak yung mga puso namin, boss niyan. Siyempre, idol ka namin eh.
Woo!
Ah, siyempre pa.
Ang susunod, kami namang dalawa. Kaya, don't
Ah!
Ah, kaya nga, ano eh.
worry.
Totoo ba yan?
Toto yan!
<laughs> Nauna lang pala si Bossing.
Ah,
No, nauna lang si Bossing.
So, sila boss din pala. Bali, kukuha rin daw sa atin dito soon.
Kukuha rin kami.
So, sa one seventy-five, parang wala tayong kikitain.
seventy-five.
Go na yan.
seventy-five.
Patay tayo, pinapalakpakan na tayo nila, Bossing. <laughs> Woo! Lalayo na nga muna ako.
Yun na.
Sige na nga, baka magalit pa sa akin sa
Wow!
Yun, boss, thank you.
Thank you.
Yun!
Sinasabi.
Sagad, sagari!
So yan mga bossing, binigay na natin for only uh, one hundred seventy-five thousand. Bali downan muna nila then. Sa, kailan nyo babalikan, boss?
Lunes.
Lunes. So kasi sarado ang bangko ngayon. Ah, yun, maraming salamat sa ating uh, walk-in buyer kila sir. At uh, maraming salamat sa patuloy na nagtitiwala sa Boy A C Garage. So na-test drive na rin nila bossing to.
Daanan mo ko sa bahay.
Kaso pumunta sila sa bank, eh sarado daw ngayon. So babalikan na lang nila sa... Ah, kukunin na lang nila Lunes, then dadownan ngayon. Ma'am, maraming maraming salamat po. Peace bomb, peace bomb.
Thank you, boss.
Peace bomb.
Okay.
Bossing, babalik kami.
<laughs> So yun, mga bossing, bali re-receive na lang muna natin yung uh, down payment nila po, uh, reservation fee para sa uh, Toyota Vios para hindi na makuha ng iba. Gang, gang. <laughs>